Sipag lang mga ka-farmers. Dik. Ka-farmers. Ka-farmers, yung biik ko po, ito ngayon, itong araw na ito, mag 2 linggo na po simula po na binili ko itong dalawa na ito. Magto 2 weeks na po yung aking biik. Yung isa malaki at saka yung isa hindi gaano kalakihan. Kaya oh, ito na, ito na, ito na, ito na. Mga dikdik. Yung isa ka-farmers, matakaw po kumain mga ka-farmers. Mga 3 seconds lang. Ka-farmers, yung decision ko mga ka-farmers, pag hinahayaan pa to, pag ilang araw pa ito na hindi ko ihiwalay po yung biik, abutin po ng ilang linggo, baka magkaroon po ng rectal prolapse yung isang biik na medyo malaki-laki mga ka-farmers. Napansin ko po ka-farmers, pag busog na po ito, lalong namamaga, lalong habang nang malapit ng tumatay po yung baboy, yun po ang dahilan, baka magka-rectal prolapse. Yung gawin ko nito mga ka-farmers, pagkatapos ng kumain mga ka-farmers, yung biik na ito, itong kulungan na isa, aayusin ko para yung itong maliit na ito, ihiwalay ko po mga ka-farmers. Yung maliit na, itong isa, ihiwalay ko ito sa paglagay. Para po, mabalance po yung kanilang pagkain. Para hindi na po magka-rectal prolapse yung isa. Nirepair ko po yung kabilang kulungan mga ka-farmers para mamaya-maya malipat na rin yun po yung isang biik. Medyo okay na mga ka-farmers. Konting minuto na lang. Saka ano po ka-farmers, para mapanibagong tubig mga ka-farmers, i-drain ko po. Dahil 2 linggo po ito na hindi nagamit mga ka-farmers. Para yung excess na mga tubig, para presko po yung tubig na mainom ng paglipatan po ng baboy.
Wala nang baho. Ready for ano po, dito na ilagay po yung isang baboy. Para malinis po yung ating paglipatan ng ating biik, yung isang baboy. Nililinis ko mga farmers at saka ni-repair. Ito na mga farmers, ilipat ko na yung isang biik. Sobra na yung pagkaon niknik ha. Para di na mo mag-away. Hiniwalay ko po kayo. Para pantay-pantay po yung inyong pagkain mga ka-farmers.
Hindi ka bantay.
Hati, hati, ating kapatid mga ka-farmers ha. Hati. Para wala nang agawan. Iyan na, bando ito pa niya. Yan po ang tips mga ka-farmers kung gaano po tayo makaiwas po sa rectal prolapse. Mula pagdating mga ka-farmers, tandaan po natin yung tubo ng ating baboy o biik na bagong bili, yung kanyang figura po sa pangangatawan, yung timbang niya. Kasi pag malaki po yung isa, may posibilidad po na agawin niya sa kanya na po halos lahat po yung mga feeds po natin. At saka nakita ko na may abnormality dito sa kanyang puwit na mamaga. Pag busog na po yung baboy, makikita ko po yung may palatandaan na po na pag hindi tayo mag-aksyon, magkaroon po siya ng rectal prolapse. Para tips sa mga nagbababoy, na lalong-lalo sa mga baguhan, yan po ang diskarte natin mga ka-farmers. Para maiwasan po yung rectal prolapse, dapat yung baboy ihiwalay po sa paglagay. Kabilang kulungan, at saka ito na. Ito na rin po yung final mga ka-farmers. Nahiwalay na po yung kabilang biik at saka yung ito. Salamat na rin sa panonood mga ka-farmers. Tips about how to avoid para maiwasan na po natin yung rectal prolapse. Salamat na rin sa panonood. Salamat, Jojo the Farmer, mga ka-farmers. Ito na rin po yung aking baboy.